Sila. O, yung dalawa, no, umalis. Balik dito, pasok. O, asan na sila? Hindi kayo makakalabas dyan sa ngalan ng Panginoon Hesus Kristus. Hindi kayo makakalabas dyan. Hindi kayo makakalabas dyan, ha? Sa mga oras na ito, hindi kayo makakalabas dyan. Dakutin nyo, tatlo kayo. Dakutin nyo. Gusto ko after nito makakalakad to, ha? Hoy, di na kayo pumunta rito. Dakutin nyo, ha? Bilisan mo! Bilisan mo! O, di kayo makakalabas dyan. Ang bilis nyo mahuli. Ganyan kayo kahina. Tatlo pa kayo. Tangina, 15 na. Sabay-sabay pinatay ko eh. Kayo pa tatlo lang. Takot!
Ginawa ko lang to.
Ginawa?
Kasi mayabang siya eh.
Mayabang nga. Pero bakit mo ginanyan? Pinaparusahan mo. Alam mo ba, ikamamatay niya yan.
Boss, ano yan? Ano lang? Parang fans lang? Nakita lang.
Ano to? Fans kayo? Fans? Ganon? Haters? Ganon?
Yung nagko-comment, ko-comment, nagko-comment.
Ikaw nagko-comment ka?
Delikado talaga.
Mga pangalawang mahina, pasok. Ilang taon ka?
29.
29? Ilan ang pangalan mo? Kilala ka nito? Kilala ka? Tingnan nyo. Ay, mga content creator tayo, prone talaga tayo sa ganito. O, yun, pinakamahina, pasok. Ano pangalan mo? Kayo, parang diwende, liit ng boses mo eh. Alam mo, sa pinakamalakas dyan, yung lahat na nag-uutos, kung sino man nag-uutos dito. Pasok! Ang pangalan mo? Mga sa lagi pa lang.
Pundakaki.
Dakutin mo dalawang kamay, bilisan nyo. Makakalakad to ngayon? O, dakutin mo. Huwag ka tatamad-tamad.
Paakyatin mo, simula pa doon pababa mamaya.
Ha?
Simula doon pababa.
Ano?
Paakyatin mo muna.
Oo. Habang may sapi?
Oo.
Oy, papakyatin ko to ng hagdan, ha?
Hawakan mo lang.
Habang nandiyan kayo, kailangan makakalakad to.
Pag hindi, patay ito.
O, tanggalin mo na, bilisan mo.
Pundakaki, pati ko mo. Ayan, gusto niya yun eh.
Ito, halamang dagat to. Oh. Oh. Anong nangyari? Palabasin ko buto mo dyan. Bilisan mo, dakot! Ang tagal mo! Ha? Gusto mo na apoy?
Taga saan sila? Cavite rin.
Cavite kayo tatlo? Magkakilala kayo? Ah, bilisan nyo, dakot. Dakot! Gusto ko isuka mo lahat. Isuka mo yung nilagay niyo. May pinakain kayo rito? May pinakain kayo?
Wala, wala.
Pinakain ba kayo dyan? Pinakain kayo? Pinakain kayo? Huwag mo kong pigitin niya, puputulin ko yan!
Wala! Wala!
Bilisan mo, bilisan mo, bilisan mo. Bilisan mo, bilisan mo.
Oo.
Kailangan di ka masaktan dito pagkatapos yan. Ha? Ito lang to, ha? Oh. Oh. Bilisan mo, dakutin mo. Dakutin mo. Bilis! Nagkakanta ako. Papatayin ko kayo. May anak ka ba?
Wala.
Wala kang anak?
Wala.
Baog ka eh, no?
Wala.
Baog ka ba?
Hindi.
Ba't wala kang anak?
Ay, walay. Walay.
Ba't kayo wala? Makukulam ka kasi.
Yan, yan.
Ha?
Hindi.
Ano ba't ano tinatawag niyo? Demonyo? Ha? Ano tinatawag niyo? Demonyo?
Ayoko.
Hmm. Sa tingin mo, papatawarin kayo ng Panginoon? Ha?
Hindi ko alam.
Oh, humingi ka ng tawad ngayon sa Panginoon. Tatlo kayo, sabay-sabay kayo tawad. Ano to?
Patay mo na?
Ano gusto mo gawin?
Patay mo. Tanggal na ba? Tingnan mo muna kung pantay yung daliri.
Bisa mo, tanggalin mo na to, papatayin kita pag di mo tinanggal yan. Bisa mo. Kayong dalawa dyan, di makakalabas, tatlo kayo dyan, ha? Bilis.
Bago mo patayin, pa ano?
Ano?
Pa isa ako.
O, sige, tirahin mo na.
Patay ko na. Buka mo kami na.
Ah.
Ayan. Patayan.
O yung pangalawa, pasok. O, sino ka? Malaban ka? Sino ka? Ah.
Wala na. Wala siya. Na, wala siya.
Wala siya. Ikaw, gusto mo sumunod?
Ayoko.
Sa mga oras na to, humingi ang tawad sa Panginoon. Kaya mo sumunod. Humingi ang tawad sa Panginoon. Sabi mo yung pangalan ng Panginoon. Ano wala talaga, pinatay ko. Ha? Galit ka?
Galit yan.
Lalaban ka? Lalaban ka? O, humingi ka ng tawad sa Panginoon. Humingi ka ng tawad sa Panginoon. Bilisan mo.
Panginoon,
Panginoon ano? Pangalan ng Panginoon.
Jesu Cristo, patawarin niyo po ako sa nagawa ko sa taong ito.
Patay.
Tungkol. Ay, yung pinakamahina, pasok. Ano pangalan mo?
Ano nawala? Paano nawala?
Tatlo lang.
Wala na.
Paano nawala? Ano? Paano nawala?
Nawala si Lee.
Mox, pati mo yung dito.
Oy, may nilagay sa asawa nito? May nilagay kayo sa asawa?
Wala, wala.
Oo.
Sa kanya lang.
Sa kaya wait lang, nakatulog ka ba?
Tatlo lang.
Oy, lahat ng malas nito, malas ha? Inubos yung yaman nito? Inubos niyo?
Lahat, lahat.
Gaano katagal niyong ginagawa to? Ha?
Lahat yan, lahat.
Gaano katagal mo ginagawa?
5 months, 5 months, 5 months 5 months.
5 months pa lang. Tatlo kayo, 5 months?
Yes.
Bilis, no?
Yes.
Inglesero ka ba?
Hindi. Hindi.
Humingi tawad sa Panginoon. Baka patawarin ka.
Panginoon Jesu Cristo, patawarin Patawarin niyo po ako.
Laksan mo, ayoko parang... Panginoon ano?
Jesu Cristo.
Oh.
Patawarin niyo ako. Patawarin niyo ako sa nagawa ko sa taong ito.
Patay na kita? May anak ka?
May anak ako.
Ilan anak mo?
Dalawa.
Ilan taon bunso? Ilan taon ang bunso mo?
2 taon.
Oh, ito. Ano mo nangungulam kayo eh?
Ayun, patay. Ayun na, patay.
Nasa Biblia yan, bawal ang ulam.
GG.
Ha?
GG, WP.
Nawala na to, hindi na siya sasaktan. Patay na yung makukulam. Oh.
Gisingin mo na yun.
Alam mo, oh. Ito, hanggat ikaw tinatawag, ito gigising. Ito na kaluluwa ni Awit, tatawagin ko. Kaluluwa ni Awit. Kenneth, Kenneth, Cruz, balik.
May si Awit, ha.
Balik.
Up, tayo. Palakarin mo si Awit.
Happy birthday, Awit.
Oh, birthday.
Ano mo? May nakita ka?
<laughs>
Wala na, ano, nag-prayer lang kami dito para gumaling ka. Wala yung maalala, guys.
Pakitin mo.
Pinapakating ko.
Oo, pakitin mo.
Ah, ito.
Para malaman natin.
Ang gilingan natin ngayon sa Panginoon Jesu Kristo ang gagaling to. Lahat ng mga ulam ng ano, baklas.
Ay, doon. Halika doon.
Nakatulog ako ah.
Susundan mo na ito nakalikod nito, ah.
Nahirapan niya.
Akit ka.
Matulog.
Masakit pa?
Matulog siya. Okay na, oh.
Masakit?
Akit saan? Ba't mo ko papaakyatin?
Sige. Hindi ko masakit tuhod mo. Akit ka.
Bago baba ka rin.
Akit baba ka. Instant yan. Ano. Balik.
Oh, ano, masakit?
Masakit?
Wala na, wala.
Ano?
Ano?
Ano, magaling ka na tingin mo?
Oo.
Iba pa, magaan pakiramdam mo? Wala. Wala siyang maalala. Kayo nakakita. Ano ito, misis niya, naiiyak na, naawa siyempre sa asawa niya eh. Kaya ito, yung mga content creator tayo, prone tayo sa ganyan. Hanggat maaari, tol, pagka ganyan, eh, nakakalimot ka ba magdasal? No.
Oo, wala.
Gusto mo lagi makuha yung gusto mo. Mas maraming lalapit na, ano, mabilis ka pasukan, magdasal ka pa rin. Eto, magkumpisal ka, humingi ka ng tawad. Alam mo yun, kung anong kasalanan mo, alam mo yun. Hindi mo kailangan magsimba kung gusto mo magsimba, kung hindi na sa puso mo kailangan. Mas gusto ng Panginoon eh, tayo lang nandun sa kwarto. Makikinig yun. Ang binabasa, puso ah. Hindi yung salita ka lang salita. Pasensya na po. Puso. Kailangan bukas sa puso. Tawad. Hingi ka ng protection sa pamilya mo.
Importante, tapos pasasalamat. Ihingi mo ng tawad yung mga nagawa. Ito sa mga content creator tayo, prone talaga tayo sa ganyan. Eh, alam naman natin na nagkakamali tayo. Sabi ka rin niya, mayabang ka daw. O, kunyari ako, mayabang din, kupal, ganun. Pero wala kayong karapatan na saktan kaming ganyan na wala tayong kalaban.
Siyempre, content creator ka eh. Okay lang.
Nag-hospital pa to, oh. Magkano nagastos mo doon?
Nasa ano rin yun, nasa 70.
Tignan mo ko naman magapa, ikaw magkano, 70?
Wala na.
Tingin mo na magapa?
Wala, pantay na eh.
Oh.
Kanina maga.
Sa mga content creator natin dyan, marami talaga.
Ano, wala yung magano pa ako oh. Kanina manas na manas yan oh.
Sino nakakita ng magalyan sa inyo, alam niyo yan? Sa asawa niyo. Oh.
Di, wala na no? No.
Nalakad mo na ba?
Wala na.
Ah, hindi to content.
Nalakad mo na?
<laughs> Totoo to, guys. Sa mga hindi naniniwala, eh, try nyo lang na hindi maniwala.
Hindi, hindi. Totoo nga. Real talk.
Hanggang sabi ko sa'yo, titigo kayo. Pero sa mga naniniwala, maniwala lang kayo kasi gagaling talaga kayo.
Hindi ko alam yung nangyari kanina. Real talk, hindi ko alam. Nung sabi niya, natandaan ko yung pinatulog mo ko, sabi matulog.
Relax ka lang. Hanggang doon lang, di ba?
Hanggang doon lang naalala ko na kasi naka-video ako eh. Papanoorin ko na lang kung ano yung nangyari. So, wala akong nararamdaman. Kumbaga, parang tulog lang ako kanina. Ewan ko, di ko alam, pre.
Yun talaga.
Hindi talaga real talk.
Paa mo gumaling yung paa mo.
Ha?
Nakabalik ko.
Yung paa mo, gumaling.
Nakabalik ko pa mo kanina.
Balik ko talaga.
Balik ko yung paa mo. Hindi, mapanood ko naman yung video.
Dahil dalawa yan, gumaling dito.
Oo.
Nag-end.
Kinulam ka tatlo. Hindi ka nila kilala, nayayabangan daw sa'yo.
Facebook.
Nagko-comment lang daw sila.
Tiga Cavite pa.
Taga Cavite.
Pre.
Oo. Tignan mo to ah.
Grabe.
Ito ah. Huli ah. Ito lang ginawa ko. Tignan mo kung masakit ah. Ah, ito guys ah. Oh. Sakit?
Hindi.
<laughs> Ito ma-update pa.
Hindi.
Tsaka di ka natakot eh. Kaya natakot siya eh. Pagpasok pa lang, gaganunin ka pa lang, umiilag ka na eh.
Ano ba yan?
Ano yan? Ah, parang coral sa ilalim yan. Ang tawag dyan to?
Pandakaki.
Pandakaki. Sa dagat pa kalaban na. Parang kahoy sa dagat.
Nakakatakot talaga yung mga ganyan.
Wala tayong kaalam-alam. Lugi talaga tayo. Sa mundo natin, dalawa na labanan natin, pangkatauhan tsaka spiritual. Yung iba kasi hindi naniniwala sa spiritual kaya namamatay sila na mabilis.
Gumaan na pakiramdam mo.
Gumaang, promise.
Ay, ito na kasi masyado pa ngayon, oh.
Bago ang lahat, tol. Pa-shoutout daw sa Ulaga Family, baka pwede.
<laughs> Ulaga pamilya.
Ulaga Family.
Talaga, family, shoutout sa inyo. Ang galing nito ni Mox.
Ulaga Family.
Ito ang ito.
Hindi ako naniniwala kasi akala ko. Tapos, sabi nung isang tropa, nagagamot ka ba talaga?
Ah, sino tropa tinanong mo? Sino tropa?
Basta, kilala mo yun.
Basta. <laughs> Oh, sige. Ayun.
Okay yan.
Ayos, gumaling na ako guys.
Hindi yan content, ha?
Hindi na masakit.
Check mo yung daliri niya.
Ano Hindi, kanina.
Guys, hindi to content ah. Hindi tayo pwedeng magbiro ng ganong content.
Tama.
Bawal yan.
Kasi it's either masira siya sa tao or it's either masira ako sa tao.
Ikaw, mababalikan ka, oo.
Hindi, tsaka tol, ano to?
Mababalikan.
Buhay to eh.
Buhay yung ano.
Nakasalalay dito.
So, hindi ko alam yung nangyari talaga kanina. As in, hindi ko alam.
Tsaka, di natin pwede biro-biruin to kasi Espiritu Santo kausap natin dito.
Tama.
Humingi ako ng pahintulot sa Panginoon na gamutin ka. Kasi ang unang-una, siya ang unang naging manggagamot sa mundo.
Tama.
Ginawa lang kami instrumento. Na nagkaroon kami ng gantong binigyan niya kami ng...
Pag nagloko ka doon, Walang kapatawaran yun.
Oo, pag niloko natin, wala tayong kapatawaran nun.
Wala kapatawaran yan.
Iba yun. Ay, nakita ng mga tao na nandito, iba. Wala. Hindi na.
Saka babae boses, no? Kanina, no?
Liit, di ba?
Boses babae. Boses babae.
Ayun. Sige, mga explain.
Yun. So, yun. Hindi to content ah. Hindi to scripted, man. So, si Kuya Moxie talaga dapat bukas pa. Pero sabi ni Kuya Moxie, sige, pupunta kita, baka makawala pa yun.
Kasi tinatakas ka talaga.
So, yun. Yun masakit oh, pag ginaganto ngayon hindi na.
Ayaw pa nga kami papuntahin dito kanina.
Oo.
Nagloloko pa yung ano niya, yung mapa.
Sabi ko sa'yo, nagloloko yung mapa ko.
Eh?
Lolo ko yung mga.
Totoo, sabi sa, pahinga muna kami sa Dunkin' Donut. Sabi nitong isa, ah, meron talaga yun kasi may pinopornada tayo.
Inaawat eh. Oo.
So, ayun guys. Maraming salamat kay Moxie.
Oh, babasta ikaw. Kikita rin tayo.
Sa gusto mong paggamot o ano, willing si Kuya Moxie pumunta sa inyo or walang bayad.
Walang bayad.
Kasi ako, sabi ko kay Kuya Moxie, wala akong iabot.
Init eh.
Pero nakita nyo, pumunta from Cavite to Cavite ka, diba?
No problem.
From Cavite to Rizal, diba?
2 hours.
So, 2 hours ang biyahe. So, nakita nyo naman, solid at gumaling na ako. Thank you, kuya. Peace out, guys.